So ngayon po, kakalabas ko lang mga master, uh, tayo po ay may booking na. Actually, wala ako sa uh, umano bumiyahe talaga. Nagdadalawang isip ako bumiyahe. Sabi ko, ipagpabukas ko na lang. Kaso nga lang, eto, meron na, meron ako nakitang booking. Dalawa. Papuntang Antipolo. Same way lang naman, no? Magka, magkadikit lang. Kanino ko pa tinitingnan, walang kumukuha. Ayun, inano ko na, sinwipe ko na. Dalawa sila. So, puntahan na natin. Pick upin natin mga master. Kaya maraming salamat pala sa lahat ng mga sumusuporta sa atin, no? Walang sawang pagsuporta rito sa channel natin. Thank you po sa inyong lahat. At maraming maraming salamat sa inyong lahat. Yun, paulit-ulit po ako. Pero syempre, hindi tayo mapapagod magpasalamat sa mga ano natin dyan, sumusuporta lagi. Thank you. So, may bagyo pa yata, hindi pa nakakalabas yung bagyo eh. So, mga master, we're here. Andito na po tayo sa ating ano, pick up. Number six. Papuntang Antipolo, boss. Oo, grabe. Eh, magsi-C six na lang ako. Shortcut ako. Sige, boss. Yan, puntahan na natin yung ano natin. Isang pick up. Hello, boss. Sir, ako po yung pipick up ng ano, ng pyesa dito sa Las Piñas. Ah, ano pong ano natin check? Ano pong i-check natin doon, boss? Malapit na ako sa kanila eh. Ah? Ah, sige. Ah, sige, sir. Okay. Wala po akong cash dito, sir. Kakalabas ko lang eh. Oo. Oo, eh ano nyo na lang sa kanya. Pero check-in ko muna para sigurado tayo. Tawag din ako sa'yo, sir, kapag ano, nandun na ako para masabi ko sa inyo yung ano. Tayo sa pick up. Ayun, nandito na tayo sa pick up. Dulong-dulo daw eh. Abangan daw niya ako dito sa dulo. Oh, sirain mo na. May box naman ako eh. Hindi naman, plastic lang naman yan. Hindi naman mababasa yan.
Kaya kailangan.
Walang spring. Hindi rin kasama spring.
Ay, kompleto na pag ano.
Oo nga.
Kasi nasa picture eh.
So ito, bago pa. Ayos to. Okay na. Wag lang uulan. So update ko na lang kayo mga master kung anong mga magiging development habang tayo ay nagbabiyahe. Pista, basa na naman tayo sa ulan nito mga master. Grabe yung itim ng ano, ulap oh. Ano ba yan? So hindi pa nga nakakaalis yung bagyo.
Grabe, itim na itim oh. Ah, sakto lang yan mga master, mataas ang fare. Kagaya kahapon. Ayan na mga master, ang ulan. Buti na lang may dala akong kapote. Kung wala, tapos na naman tayo. Biglang bumuhos, tas biglang nawala eh. Okay, so ayan master, importante eh. Ano na tayo? Ready na. Kompleto na ang ating ano, kompleto yung ating ah, tawag nito, panlaban sa ulan. Nakabota pa ako. <laughs> Ayun oh. Kasi kahapon nabasa tayo eh. Yan, meron na akong panlaban ngayon hanggang baba. Nabasa yung pantalon ko kahapon eh. So nagkapote na ako kahit hindi pa naman umuulan. Kasi na-scam tayo dun sa may sapote. Grabe, napakainit. Ayun na ang ulan mga master. Bumuhos na sa Kamaynilaan. At bumuhos na rin papunta dun sa pupuntahan natin. Okay lang, kampante naman tayo dahil nakakapote na tayo. Kahit pa bigla-biglang bumuhos siya, nice lang. So mataas pa rin ang ano ngayon, no? Medyo mataas pa ang fare. Kahit papaano may mga kidlat-kidlat pang kulay green. Ayan na, bumuhos na. <laughs> Pero okay lang, secured na naman tayo, no? Okay, buhos ka lang ng buhos, lakasan mo lang. Sana yung ginawa ko sa camera ko eh hindi pumalpak. Alright, let's go. Grabe, napakalakas ng ano mga master. Napakalakas ng ulan. Mm-hmm, kawawa yung mga walang kapote. Bago pa magkapote, ano na, basa na. Iba na talaga pag ready ka lagi, no? <laughs> Hello? Check! One, two. Ayan. So, nandito pa tayo sa C five mga master at napakalakas na ng ulan. Mag, ano tayo, magsi C six tayo para siguradong ano, dire-diretso lang tayo at wala tayong daan ng baha. So, second day, second day ng bagyo. Second day bagyong biyahe mga master. Kala ko kanina araw na, hindi pala. Ano lang pala yung araw kanina, parang patikim lang. Lang yung mga master, di naman mahalaga sa atin yung araw ngayon kasi ang target natin magandang fare. Grabe, lakas. Hello? Di pa ba nagloloko yung audio natin mga master? Clear pa ba? Loud and clear pa ba? Yung kapote sa sobrang lakas ng ano, sa sobrang lakas ng ulan, tinapasok din eh. Grabe, lakas talaga ng ulan mga master oh. Ang sarap maligo nito oh.
So dito na po tayo sa West Service Road. At patuloy pa rin ang pagbuhos ng napakalakas na ulan. Malapit-lapit na tayo sa ano natin, sa drop-off natin. ten kilometers away na lang. So alas dos na ng hapon mga master. Sa bagay kasi ano eh, tanghali na pala tayo umano, lumabas. Tapos eto pala, may aberya ako kanina. Wala na pala akong data mga master. So kinailangan ko pang magpa-load. <laughs> Kasi wala na tayong data sa ano eh, sa Smart kanina. Nag-expired na. Ayan, umaambon na naman. So ayan mga master, kakatila lang ng ulan. Ulan na naman. Umuulan na naman. Paakyat na tayo ng Antipolo. Ayan, andito na po tayo sa may Tikling. Ayan mga master. Nandito na tayo sa ano, sa ating sa ating drop off. At malapit na tayo sa ating, sana ba yun? Ito na yata yun eh. Opo eh. Doon po kasi naka ano, naka-address sa baba. Kaya naligaw ako. Sige po, okay po. So ayan mga master. Ah, ano lang naman, one kilometer lang ang layo. So puntahan na natin tong isa nating ano, three kilometers away yung isa nating ano, drop off. Let's go. Balik tayo mga master. Tapos after nito, tsaka na tayo maghanap ng booking. So punta na tayo sa isa nating drop off. Okay. So ayan mga master, nandito na po tayo sa ano, sa ating uh, drop off location. Boss, nandito na po ako sa labas. Apo. Successful po. So binigyan tayo ng tip, no? Ginawang two hundred ten. So kumita na po tayo ng ano mga master, four hundred seventy-eight pesos. Okay, so ayan mga master, meron na tayong booking, no? Papunta dun sa amin, malapit lang sa amin. Upon arrival, please contact. Okay, so puntahan na natin to. So, saan papunta to?
Okay, let's go. Doon. So, ayan mga master, nandito na tayo sa Antipolo. Malapit na tayo sa ating pick up point. Ano kaya to? Binder. Para mga bean store. Dito, dito. Ah, um, zero nine three three. Hello po. Hello po ma'am, Lalamove pick up po. Po? Ah, wala po nakalagay dito eh. Ah, saan po ito banda ma'am? Ah, kayo yung sa Las Piñas. Pipick upin ko pa lang dito sa... Ah. Ah, hindi ko po, hindi ko po kasi matawagan yung ano eh, yung pick up dito sa Antipolo. Nandito na po ako sa ano, baka po pwedeng meron kayong ibang way. Kala nila mauutakan nila ako mga master. Ito malupit. Nag-double book tong pick up natin ngayon mga master. Iisa ang booking niya, no? Ah, pero dalawa ang binook niya. So, yung isa mga master, one seventy-eight, yan yung una natin nakuha. Tapos nag-book ulit. Ginawang, naging two hundred ten. <laughs> Eh, same pick up lang. Same delivery mga master. Isa lang din ang contact, contact person. Alam niyo kung ano ginawa ko? Kinancel ko yung one seventy-eight. I-retain ko yung two hundred ten. <laughs> Utakan lang yan eh. Okay, so kukunin natin tong two hundred ten na to mga master. Tawagan natin tong ano. Kala nyo may isahan nyo ako ah. Ayaw mano. Ayaw mag ano, tawag nito. Ayaw sumagot eh. So, tumaas pa yung booking. Naging two hundred ten. Utakan lang yan mga master eh. Ah, buti na lang ako ang nakakuha ng booking. Pareho ko nakuha yung booking nilang ano, dalawa. So, second floor siguro dito yan, no? Nasaan ba tayo? M. Santos. So, tama naman tayo eh. Kaso lang ayaw sumagot. Mga master, kinancel ko yung one seventy. one seventy-eight. So, ito na nga yung two hundred ten na yung ano natin, i-close na, i-ano natin, no?
Pero kung sumagot agad siya kanina, hindi natin makukuha itong two hundred ten na to eh. Meron na tayong two hundred ten papuntang amin. Tapos hanapan natin ang kasabay ito. So, hindi ko alam kung sinong nag, nag-book oh, kung, kung yung drop off ang nag-book or eto, siya yung nag-book. Pero isa lang ang sigurado ko, isa lang ang ano, isa lang ang drop off. <laughs> Let's go! So hold tayo ng three minutes pa mga master kasi nag-cancel ako ng booking eh. Eh kaysa naman i-close ko pareho yan, di ba? So ang gagawin natin is bababa na muna tayo dito, no? Pupunta na tayong Taytay. So doon na lang tayo maghanap ng booking sa Taytay. Alright, let's go, let's go! Ayan, quality. <laughs> Kaya kayo dun sa mga ano, sa mga sa mga nag nagbo-book o nagmamadali kayo, no? Huwag kayo mag-double book, mag mag-double book na mag-double book. Huwag kayo mag-book ng doble-doble. Kasi sigurado yan, pag nag-book kayo ng doble-doble, pag isa lang yung rider na nakakuha, kagaya ko, isa, ako lang nakakuha, tapos mataas yung isa, ika-cancel ko talaga yung mababa. Doon tayo sa mataas. Imbis na yung mababa na yung ano eh, nakuha natin kanina eh. So, ano pa, uh, nag, naging two hundred ten pa instead na one seventy-eight lang. Nadagdagan tuloy ng ano, thirty pesos. Naku po mga master. Ayan. Ah, uh, ano na naman. Pumapatak na naman ang malalaking patak ng ulan. Mag-uumpisa na naman ito bumuhos. So ayan, ulan na naman. Okay lang yan. Meron naman tayong kapote na kasuot na. Hindi ko na hinubad. Ang dilim dun, no? Grabe, oh. Uy. Hanap muna tayo ng kasabay na ito, no? Pwede rin dito sa Taytay. Subok tayo makakuha dyan ng ano lang, maliliit na parcel. Ano yan mga master? Pataasin natin yung fare. So yan, naglalabasan na yung mga fare na medyo mataas, oh. Ay, grabe. Lakas ng ulan. Sige, buhos mo pa yung ulan. Hindi mababasa yung pako mga master. Nakaboots tayo. Okay, sugod pa rin tayo mga master. Napakalakas ng ulan. May kasama ng hangin. Wag lang sanang bumaha. Yun lang naman ang ano natin. Huwag kang babaha para clear yung dadaanan natin.
Ayan mga master, meron na tayong double book. Ah, uh, two hundred sixty to, papuntang ano, papuntang Las Piñas. May Aguirre. So puntahan na natin to mga master. So meron na po tayong dalawang booking mga master, Parañaque at Las Piñas. Okay, unang kanto kaliwa, unang kanto kaliwa. Ayan, we're here. Number seven. one, five, good. Ito na nga yun. six. Ito siguro seven. Ito na nga. Tao po. Yan lang, boss. Ha? Pwede na yan sa harap. Dito. Ito, sa likod ko lalagay. Yan. Okay. Okay na to, ah. Frozen. Hindi ko siya pwedeng ilagay sa likod mga master kasi babaho yung ano ko eh. Bag ko pag yan nabutas. Dito lang yan sa harapan. So ayan. Ah, diretso na tayo sa Parañaque. Let's go, let's go, let's go. Ay, buti na lang di tayo napunta dun sa kabilang side, oh. Ang lalim ng baha. Grabe dyan, oh. Tuntua yung mga bata eh. Yan! So, nandito na po tayo sa Taytay, mga master. Papunta na tayo ng C six. Yan, papunta na rin tayo sa dalawa nating drop off. At grabe po, ang lakas ng ulan doon sa may Parañaque. Ayan, nakikita nyo, napakadilim. Kala mo alas sais na ng gabi. <laughs> Yan po, wala, hindi na makita yung mga, mga building. Ayan, no, hindi na rin natin makita yung mga building dito sa may Makati. Talagang grabe. Napakalakas ng ulan mga master. Wala ka na makikitang building. Oh. Sobrang lakas niyan. Ayan na mga master, napakalakas na niyan. Ayaw nyo pa magkapote ha. Pag ganyan kadilim ang paligid, alam na yan. Sure na yan mga master, talagang malakas yan, oh. Kung kailan ano na. <laughs> Ala, sige. Teka, gilid muna ako kasi ayusin ko lang yung kapote ko. Parang hindi maganda yung pagkakano ko eh. Grabe, simula dito sa C six hanggang Parañaque, talagang ano, sama ng panahon. So, update ko na lang po kayo mamaya kapag nandun na tayo sa ating drop off. So, yan mga master. Nandito na po tayo sa Parañaque. At malapit na tayo sa ating drop off dito sa may B F. Unahin na natin tong B F kasi madadaanan din naman natin to eh. Ano?
Turn right after Tropical Hut Food Mart, on the right, onto Aguirre Avenue, then turn right onto J M Escoda Street.
Ang tanong, saan to? So, yan mga master, nandito na tayo. Aakyat pa, hindi kami pwedeng umakyat eh. Hindi kami pwedeng umakyat. Ay, nako. Ayaw mag ano. Ayaw mag, ayaw matawagan mga master. Tagal ah. Ang tagal.
Akala ko nandun kayo.
Oo, hindi ko kasi alam eh. two sixty lang.
two sixty sabi niya, two thirty.
two sixty.
two sixty.
Oo.
Ako dalang babalikan kita kuya.
Yun lang.
Ha?
Bakit sinabing two thirty, two sixty nakalagay sa booking?
Siya yung nako, sabi ng ano yung nagpa, ano sa inyo eh. Pero sige.
Ayun ah, pakita ko sa'yo baka ano. Ayan.
Oo, ano, ito kasi sabi niya.
Hindi na alam eh.
Kaya ang dala ko, sakto lang. Balikan kita kuya, saglit lang naman.
Sige, sige. Oo. two thirty yung nagsabi ng, yung nag ano, yung nag-book, sinabi <laughs> two thirty lang, loko-loko. Ano ma'am? Thank you. Okay, so let's go! So, punta na tayo sa ating last booking mga master. Ayan mga master. Andito na po tayo sa ano, papasok na tayo ng Las Piñas. So, nandito na tayo sa may ano, S M Sucat. So, mag-U-turn na lang tayo tapos ano na, C five Las Piñas na. Mga dalawang kilometro na lang mahigit. Drop off na natin. Nandito na po tayo. Nandito na tayo sa ating ano, drop off. Po? Ah, two hundred ten po. Ayan, salamat po. <laughs> Hindi ako maliligaw. Pambihira. Taga rito ako eh. Ayan mga master. Quality. So, ang gagawin natin is, ano pang gagawin natin? Kundi, uwi na. Uwi na tayo. Pwede pa ako bumiyahe. Kaso lang tinan mo yung tsura natin. Oh. Wala nang ulan pero nakakapote pa tayo. So, yan mga master. Quality po ang biyahe natin. At kumita po tayo ng ano. Magkano ba? nine hundred plus din mga master. Sa apat na booking. Ang kagandahan dito mga master, eh, ano lang tayo. Wala tayong ibang ruta kundi Antipolo lang at Las Piñas, Parañaque lang. So, isang ano lang, isang diretso lang. Yun nga lang, malakas ang ulan. Pero okay lang, at least nakasurvive naman tayo. So, ayan mga master, ang ating uh, session for today. At uh, napaganda yung biyahe natin, no? Kahit na hindi sana tayo babiyahe, napabiyahe patuloy tayo. Dahil ano, dahil dun sa dalawang booking kanina. Quality naman, no? Quality naman lahat ng ano natin ngayon, biyahe. Lalo na yung isa. <laughs> Imbis na one seventy-eight, naging two hundred. So, ayan mga master, siguro hanggang dito lang muna yung ating vlog ngayong araw na ito, no? At checkin muna natin yung ano natin kung okay ba. Okay pa naman yung audio natin. Uwi na tayo kasi malapit na tayo sa amin. Nandito na tayo sa eskwelahan, sa alma mater ko. At sa kabila, eh, yun sa amin na. So, assessment sa biyahe natin, maulan. <laughs> Yun talaga. Wet ride na naman. Pero hindi ito kagaya ng kahapon. At yung fare ngayon, hindi kagaya ng kahapon. Mas mataas talaga kahapon. Ngayon, ano lang, ah, parang wala, normal lang na ano, na high demand, mababa. Sakto lang. Pero kahit pa paano, eh, okay naman. Quality pa rin. Sana sa susunod fishing vlog naman yung magawa natin mga master. Maghahanap naman tayo ng mga isda-isda. <laughs> Okay, so siguro tomorrow or sa mga susunod na araw pwede tayo mag-fishing kasi nga bagyo kahapon, umapaw yung mga palaisdaan. So sigurado may mga bangus-bangus to sa ano, sa Manila Bay. Alright, so yun lang. Maraming maraming salamat po and God bless sa inyong lahat. Bye-bye.